Yung sikreto ni Bridgestone na tinuro nung may-ari ng Yankee.
Ah, si yung nagtitrain kay ano, Boss Enteng ba yun?
Nagta-training kay Dabar. Uh, binigyan kanya ng payo.
Ah, Dabar.
Binigyan kanya ng payo.
Ah.
Paano? Ano?
Binulong sa akin to nung sa may palayan noon.
Ah, sa palayan, no?
Oo, eh kala ko kung ano binulong sa akin.
Ano, ano, paano, ano, paano pagkakasabi niya? Ano pagkakasabi?
Boss Nero, ilagyan mo ng ano si Bridgestone ng bulak basa na kaya o kaya foam, sabi niya, sa tenga.
Pom. Sa tenga.
Ah, tito nung tumakbo yan, sabi niya.
Ah?
Kaya ang buhat nga nung nilagay namin to, ayun, nananal, nagpapanalo na.
Ah, basta, basta ting lalaban sila, lalagyan ng ganyan.
Lalagyan ng ito. Parang hindi narinig yung mga naghihiyawan, ano, natataranta kasi siya.
Ah, natataranta siya, no?
Naki, yun ang nakita ni Boss Enteng.
Galing talaga, magaling talaga sila, Boss Enteng, sila Yankee, eh, no?
Ah, ah.
Sino?
Eh, hinihiram nga nila to.
Ah, ah, pag patitinuin nila.
Hinihiram nila. Bibig, hindi, bibigyan nila ako ng ano, thirty yata, twenty. Hihiramin lang nila siguro, pang pupustahan lang siguro.
Ah,
Eh, ayoko naman, ano yun, eh, di ko makatiis. Siguro, sinabi na sa akin to.
sinabi na sa iyo.
<laughs>
<laughs> Siguro gagawin nila yan, ano?
Oh, kaya sa mga, mga nagtatanong nga sa akin kung ano yung nilalagay ko sa tenga, ere lang ho yun.
Oh, Pom. Ah, Pom, para nga naman kung tarant kung natataranta yung kalabaw mo. Dahil sa sobra, lalo sa may, sa kulong, bang, bang, ay nga yung tagtatatadyakan yung mga kinakalampag yung ano, ano.
Ah, sa kulong. Kakalampagan. Kakalampagan.
Nawawala sa focus yung kalabaw mo, no? Kahit sa basketball, kahit sa, sa boxing, pag wala ka sa focus.
Lalo pag kargado yung kalabaw mo, pag kargado sa gamot.
Oo.
At mm, natutuliro na yun.
Natutuloy na, ano. Kaya, kaya yan, isa sa nakatulong pala kay Bridgestone yan.
Ah, isa talaga. Oo, oh, isa.
Basta yan, babasahin.
Babasa yan. Hindi mo basang-basa at baka tugain naman yun.
O, baka to. <laughs> Basta testing mo nga, testing mo nga, boss Nira.
<laughs>
Pakita na, para lang makita ng mga tao. Testing nga. Basta ilalagay mo lang dyan. Hindi naman siya na, ano,
Uh, nalalaglag din to, kaya pag uh, malapit sa kulong, tine-check up ni Dito.
tinecheck up ni, ano, oh, wala mga Ka Agri, oh.
Eh, nun nga sa may maburak to, eh kung wala na kaming mga anong foam, ang nilagay namin yung twenty pesos. Yung buo.
Na, na, oh, twenty pesos na pera.
<laughs>
<laughs> Kailangan pala, laging may ganyan si Bridgestone, no.
Ah, nakaganyan lang yung tenga niya pag may ano siya.
Pag may foam siya, laging nakaganyan.
Ah, lagi nakababa lang yan. Eh pagka kasi yan yan, nakatingarong gano'n yan, no?
Oh, yun. Yo, oh, yun nga sinasabi ko.
Nangingising. Ah.
Pag may kinatatakutan ng kalabaw, hindi siya makapas, hindi siya, hindi siya maka, hindi siya makapokus sa takbo.
Hmm.
Nagpipigil siya, di ba?
Ah, yun.
Ganun yun eh.
Nangingising.
Nangingising mga Ka Agri. Yan mga Ka Agri, ah, sikreto ni Bridgestone.
Kaya pilit lang nakababa yan. Nag, ano. Tinuro ni Boss Enteng yan. Napunta rito si Boss Enteng.
Ah, thank you very much. May-ari kay Dabar. Ayun, nagpaalaga kay Dabar, no? Nakita pala niya, kaya lumiliko si ano, laging natutuliro mga.
Napansin nila na sa may palayan nun, di ba laban ko si Delta saka si si Don Bruno. Ay si oh, Don, Don, Don Bruno ng ano, si Desperado.
Ah. Ah.
Gumanon akong gano'n, no? Nung konti ko na masagasaya yung anak ko. Lumiwa.
Oo nga, no.
Ay, tapos nung ano eh, tinimbre nga sa akin.
Ayun, mga thank you very much kay Boss Enteng. Marami talaga tayo matututunan kay Boss Enteng. Yan. Boss Nero, good luck ha. Good luck, sana manalo si Bridgestone.